Hello guys, mga kalabas natin dyan at samahan niya ako sa, ano, sa vlog ko na ito at nandito ako ngayon sa ano, sa gitna ng tubuhan mga kalabas ayan o ayan. ayan sa gitna ko ng tubuhan mga kalabas at may ginagawa ako dito so araw araw na ginagawa ni ano kalabas ayan o mga good vibes natin dyan usap-usap mga tayo habang nagpapahay kasi sobrang init mga tayo good sobrang, sobrang init yan sabi nila to, oh. eh, mahirap pag uh, pilitin natin na sobrang init kaya pahinga-hinga muna tayo ito yung kabuhayan namin dito mga ka goodbye, sa uh, kabuhisa tapos minsan na uh, nagluluto ako ng lechon manok pa ano so, wala akong gagawin dito sa tubuhan nagluluto ako ng lechon manok pa wala nang ano nagluluto doon sa lechonan pero mga next month siguro ah uh, tuloy-tuloy na paglilitson manok ko kasi mag-open kami ng isang pisto ng lechon manok at ako yung mag-operate mga kagod vibes ito yung gamit ko pala pala lang ginagamit ko pang pang kanal lang mga kagod uh, para wala na tayong babayaran tayo na lang magtatrabaho kasi pag ipapatrabaho mo pa sa iba nagbabayad ka pa tapos yung uh, pagtrabaho nila eh, hindi naman ano hindi pulido kaya tayo na lang na ano, para yung ibabayad natin sa kanila sa atin na lang mapunta bibili na lang natin ng ano pang ulam ulam at yung mga kasama ko dito mga ka good vibes ay yung mga alaga ko yung ano. mga alaga ko na makukulit Yan. oh naglalaro mga ka good vibes binabantayan nila ako baka mawala ako baka ikuha daw ako ng ano ito so, ikuha daw ako ng mga uh, magaganda biro biro lang yan mga kagod dogs ah, ang ano lang yan ah, ang lang yan ah. kaya tuloy tuloy tayo sa pagtrabaho mga ka-good vibes para may kita tayo araw araw yun know, o mga kagod vibes doon o yun kanina yun o mga vibes o oh. ang makulit ko na aso yan yan Nakulit yan mga kagod vibes Pero mabait ito mga kagod vibes Hindi ito nga Malambing lang talaga Malambing lang talaga na aso hmm. Hello Hello, Hello. Ang mga kagod vibes yung aso ko na makulit Mabait naman yan mga aso ko Anim na piraso yan Ayun yung tap yung isa sa likod. Whitey! Sambad sila yung tatlo sa likod. Hey guys, bye bye you. At magkatrabaho muna tayo. See you! T いい i